Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa 702 DZS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Magandang araw kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera agapay sa mga hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ang ating tatalakay ngayong araw ay isang napakahalagang paksa tungkol sa spiritual na digmaan or spiritual battle. Ito ngayon natin ang sinasabi sa Lukas Kabanatang 10 sa mga talatang 17 hanggang 20. Masayang-masayang bumalik ang 72. Iniulat nila, Panginoon, kahit po ang mga demonyo ay napapasunod namin dahil sa kapangyarihan ng inyong pangalan. Sinabi sa kanila ni Jesus, Nakita kong parang kidlat na nahulog si Satanas mula sa langit. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at mga alakdan at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. At walang makakapanakit sa inyo. Ngunit magalak kayo hindi dahil sa napapasunod ninyo ang mga masasamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Kaagapay ang isang malapit na ilustrasyon pagdating sa digmaan ay ang mga sundalo. Ang kanilang estratehiya pagdating sa pakikipagdigma. Maraming mga pagpaplano at paghahanda bago sumabak sa digmaan. Isa na dito ang tamang pwesto at paraan sa kanilang paglusob at sa aktwal na labanan. Sa araw na ito kaagapay, ating isa-isahin ang mga bagay na mahalaga pagdating sa ating pakikipagdigma sa espiritual na digmaan. Sapagkat nalalaman natin na pagdating sa digmaang ito, ay hindi mga tao ang ating kalaban kundi ang mga masasamang espiritu na patuloy na gumagambala sa ating mga puso at isipan. Isa-isahin natin. Una, dapat natin silang kilalanin. Learn to recognize demons. What or who are demons? How do we recognize demonic oppression? What power do demons have? What do demons do to people? How do you recognize the demonized person. Katulad din ito ng pakikipagdigma ng mga sundalo laban sa mga kalaban o terorista. Dapat nating kilalanin kung sino talaga ang ating kalaban. Ang sabi sa pangalawang korinto, kabanatang apat, mga talatang tatlo at apat, kung may talukbong pa ang magandang balitang ipinapahayag namin, ito'y may talukbong lamang sa mga napapahamak. Hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Ang tanong, sino ba ang tinutukoy dito na Diyos ng sanlibutan ito? Kaagapay walang iba kundi si Satanas, kaya mapapansin mo ang hirap mag ng mga unbelievers. Bakit? Sapagkat binulag daw ni Satanas ang kaisipan ng mga tao. Ayon sa Mateo, Kabanatang 4, mga talatang 8 at siyam, Pagkatapos dinala siya ng Diablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang karangyaan ng mga ito. Sinabi ng Diablo sa kanya, Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatira pa ka at sasamba sa akin. Kagapay ito yung tagpo na tinutokso ng Diablo ang Panginoong Yesus. Ngayon, ano ang madalas na gamitin ng kaaway o ng Diablo upang tuksuhin ang tao? Walang iba kundi ang makasanlibutang kayamanan. Si Satanas ang author ng lahat ng hirap at miserableng kalagayan ng tao siya rin ang author ng sakit, karamdaman at pagkamatay. Siya ang hari ng mga masasamang espiritu. Siya ang hari ng kadiliman at ang tanging layunin niya ang sirain ang sangkatauhan. Sa makatuwid, si Satanas ang nagbibigay bigat sa puso ng Diyos. Mas makikilala natin si Satanas sa pamamagitan ng mga pangalan o tawag sa kanya mula sa Biblia. Siya ay tinatawag na una ang masama. Mateo Kabanatang 13, Talatang 11 Kapag ang isang tao ay nakikinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman niya iyon inuunawa. Siya ay katulad ng binhing na laglag sa daan. Dumarating ang masama at agad inaalis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. Pangalawa, ang mapagparatang, the accuser. Pahayag kamanatang labindalawa talatang sampu. At narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa langit na nagsasabi, Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang lakas bilang hari. Ipinamalas din ni Kristo ang kanyang kapangyarihan. Sapagkat itinapon na mula sa langit ang nagpaparatang sa mga kapatid natin araw at gabi sa harapan ng Diyos. Pangatlo, ang kaaway, the enemy. Ang sabi ng Banalakasulatan, maging handa kayo at magbantay. Ang diablo, ang kaaway ninyo ay parang liyong umaatungal o umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Pangapat, ang dragon. Pahayag, Kabanatang 20, Talatan 2 sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na walang iba kundi ang Diablo o Satanas, at ginapos ito sa loob ng sanlibong taon. Panglima, ang ama ng kasinungalingan, the father of lies. 1 Kabanatang 8, talatang 44. Ang Diablo ang inyong ama, at ang gusto ninyong gawin ay kung ano ang gusto niya. Sa simula pa lang ay mamamatay tao na siya hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya ayon sa kanyang kalikasan sapagkat siya'y sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. Panganim ang manunukso. Mateo Kabanatang 4, talatang 3. Dumating ang Diablo at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang mga batong ito? Pangpito ang pinuno ng mga demonyo. Mateo Kabanatang 12, talatan 24. Nang marinig ito ng mga pariseyo, sinabi nila, Nakapagpapalayas siya ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Bilzebul, ang pinuno ng mga demonyo. Pangwalo, ang pinuno ng mga kapangyarihan sa impapawid. Efeso kabanatang dalawa, talatang dalawa. Sinusunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito. At napailalim kayo sa pinuno ng mga kapangyarihan sa impapawid, ang espiritong nagahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Pangsiyam ang pinuno ng sanlibutan. 1 Kabanatang 14, talatang 30. Hindi na magtatagal ang pakikipag-usap ko sa inyo dahil dumarating na ang pinuno ng sanlibutang ito. Wala siyang kapangyarihan sa akin. Ikasampo ang manglalason ng kaisipan. Pangalawang Korinto, Kabanatang 11, Talatang 3. Ngunit nag-aalala akong baka malason ang inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo. Tulad ni Eva, na nalinlang ng ahas. Kaagapay, ito ang mga pagkakakilanlan sa tinutukoy ng banal na kasulatan na kaaway. Walang iba kundi si Satanas. Dito na siya makikilala, subalit may itinuturo din ang salita ng Diyos na paraan upang mapaglabanan natin ang kaaway at tayo'y maging matagumpay. Ang sabi sa Efeso, Kabanatang 6, mga talatang 13 hanggang Kaya't gamitin ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng araw na sumalakay ang masama. Upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo. Ibigkis sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katuwiran. Isuot ninyo ang sapatos ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng Diablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon Humiling at sumamo sa patnubay ng espiritu. Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Kagapay magkarinigang muli tayo bukas sa kaparehong oras, 5 to 5:30 ng umaga. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan kayat buhay moy kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Liobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Jesus. Pagpalain siya sa kanyang mga gawa. Nagpapagal, gumabiman, umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway magumapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa, gawa ng mga kamay. Tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw. Panginoon, Maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paruroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalainawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutumuhan. Sa pangalan ni Yesus. Amen. Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZS Radio TV Agapay ng Sambayanan